Hmm, buffet tayo, buffet.
How many?
Ah, uh, yeah, yeah, just all of them. Thank you.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ang daming pagpipilian dito. Ayan. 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 Kain na tayo. Nalilito ako kung anong kukunin kong pagkain. Ang dami. Ayan. Kain muna. Yun. Tapos na kaming kumain. Yun. Busog. <laughs> Busog. Kain tayo tayo.
May crabs pa nun.
Ayan, no? River Rock. Ayan. Dito sana kami kakain eh. Kaya lang walang tao eh. Gusto namin yung maraming tao. <laughs> Eh. Casino. Ayan, oh. Nandito ako ngayon sa ano? Depot ng mga bus yan. Kasama ko si Glenda and si Bert yan. Mag-asawa yan ha. Ito yung pinakamalupit na tiga-ayos dito sa... <laughs>
Hindi naman.
Ayan o. Dito. Mga ilang oras to nililinis, pre?
Ah, siguro mga limang oras kung seryosohin mo talaga, mm, lilinisin mo talaga yung loob.
Kung seryoso, seryoso. Pero yung alat,
Interior lang ah. Allotted niyan ah, seven hours sa timesheet namin.
oh, seven hours, yan.
So may may two hours kang extra, you know, para mag mag <laughs> maglalamyerda.
Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Maglalamyerda. Ayan, oh.
Manood ng ano, mano- manood ng Spot Pinoy.
Pero mahaba, ano? Ayun, oh. Salamat, ha.
Ah, sixty footer kasi ito, ito yung articulated.
Spot Pinoy, ha. <laughs> Ah, pinakamahaba. Oh, yung meron siya sa gilid.
Oo, yung ah, yung bumabali yung gitna.
Oo, ayun.
Pwede, pwede pumasok ka.
Ayan. Mark na lang, pre.
Oy.
<laughs> Ah.
Ito, bus tour.
Bus tour, oh. Meron po tayong bus tour. Ito, ayan. Oo.
Pagka-articulated na bus, sa isang gabi, isang, isang ganito lang ginagawa namin.
Oo.
Pero pag yung ordinary na forty footer, dalawang ganun ang ginagawa namin sa isang gabi.
Okay.
So, graveyard shift, pagka, pagkagarahe ng mga bus. Ano.
Ah, tingnan ko ba?
Ayun, no?
Yan.
Hindi.
Padidilawin niya uli yan. Ayan mo.
Eto.
Pag, pag natapos, pag natapos yan, para ng bago yan.
Patapakan.
Yan yung kulay dilaw na yan. Ano na?
Yan, magiging dilaw na talaga yan.
Oo, magiging dilaw lahat yan.
Wow!
Matatanggal lahat ng mga libag, libag na ito.
Video, video mo, padala mo kay Kuya Mark.
<laughs>
Oo, pagka natapos. Pagka natapos.
Ayan, no? Ah, et, et, ito yung tawag na deep clean talaga na cleaning, ano.
Oh, gagawin, gagawin, ito gagawin pa lang to. Hindi pa nagagawa. <laughs> Pasimula pa lang.
Ah, uh, pasimula pa lang to.
Mm.
Ayan, no? Ang haba rin, no?
Mahaba rin.
Merong double decker sa ano, sa Richmond.
Kaya sa Richmond yan. Mm.
Di, di mas matagal yung oras nun.
Katumbas na itong Arctic. Siya, kasi siya, double deck siya, pero yung yung iksi niya katumbas lang ng forty footer.
Ah, katama.
Double deck lang.
Okay.
Ito mahaba, ito sixty footer to.
Mm-mm.
Sa Richmond.
Ayos, ah.
Sa Richmond lang sila kasi yun lang yung bus ano na kasya siya pag iwawash.
Oo. Parang gusto ko magtrabaho dito, ah. Pag lumipat ako dito, ah.
<laughs>
<laughs> Nag-apply eh, no? Nag-apply eh. <laughs> Oo, maganda.
Ganda benefits. <laughs>
Kasi gobyerno to eh, no? Gobyerno.
Government, ah, maganda benefits.
Gobyerno. Ayun.
Halos unlimited yung dental mo eh.
Oo, dito, no? Kahit...
Uh, di ba usually ang dental natin yun ang problema ng ng mga ng mga tao eh, di ba?
Oo.
Dahil yung ibang mga company parang limited lang ang sa akin ako napakaraming ginawa sa ngipin ko.
Oo.
Un- unang year niya.
Uh,
Oo.
<laughs> Talo
Oo, no?
una, unang
sampung libo.
<laughs>
taon talaga ano eh.
<laughs> Talo
Laki eh.
Ang
Laki,
sampung libo.
laki, no?
malaki eh. Pero perma lang ng perma.
Pirma na pirma lang, no?
Uh, covered naman siya.
Covered, no?
<laughs>
Basta gobyerno talaga kahit sa Saskatchewan, eh.
May, puro mga major pa <laughs> dental ano.
Pagka government talaga. Oo. Dito lahat nakatambay yung mga bus. Yan.
Dito yung mga forty footer, sa kabila yung mga sixty footer, yung mga mahahaba.
sixty footer. Oo.
Itong dalawa yung dito na.
Ah, pa, ito parehas kayo nagdi-deep clean nito.
Ah, uh, body difference sa si Art.
Ah. Ayun, no? Maraming Pilipino dito, pre.
Ah, dito sa interior interior bus cleaner, dalawa lang kami.
Dalawa kayo.
Tapos sa service department siguro merong mga dalawa rin.
Mm.
So hindi ganun karami. Karamihan mga puti.
Puti.
Tapos may ilang may ilang Indian din.
Mm.
May babae kami service person dito eh, uh, Pilipino eh.
Ah, Pilipina. Ano yung service? Ikaw lang yung nagsasalansa ng mga bus.
Mm, pagka-park ng mga ng mga driver, ikaw na yung kukuha niyan, wawalisan mo kung may kailangan kang i-spot mark, spot mo, tapos dadalhin mo doon sa fuel island para makargahan ng gas.
Oh. Okay.
Ayun.
Mm, yun lang. Yun lang ang trabaho
Yun
Iba din yung, oh,
mo.
lang ang trabaho nila.
iba din, iba din yung nag, Taga-gas nun.
Ah, iba rin yung may trabaho din na nagagas lang siya.
So, pag ano lang, iikot mo lang yung bus.
Oh, talagang pump, pump guy lang siya.
Pump guy lang siya.
Tapos meron din kaming isang service person na siya yung gagawa ng mga sick bus.
Oo.
Tinatawag na sick bus eh, yung may mga suka, minsan may mga tae. Ako nakagawa na rin ako noon eh.
Ah, ga.
Swerte ko isang beses na isang gabing gawa ko, lahat nagawa ko. Yung tinatawag nilang fast. Yung puro condom yun na sa may likod.
Oo.
Oo, talagang parang nag, nag dun sa likod eh. Tapos meron din poop, meron din poop bus. Nagawa ko isang gabi, <laughs> may tae, may tae yung upuan.
<laughs>
Tapos merong suka.
Oh, grabe no.
Talaga. Tapos may mga spin na ano. Isang gabi, nagawa ko lahat.
Oh.
<laughs> Sabi ko nga, what an experience.
<laughs>
Eh.
Pero ex- extra bayad yun.
Oo.
Ah, extra bayad naman yung gano'n.
Ay, iba pagka ganon, iba yon.
Pagka ganun mga sick bus na gano'n, extra yun.
Oo.
Kaya, kaya kung yung nagawa niya lang kasi yung yung gagawa dapat nun,
Wala.
Ah,
nag-emergency <laughs> off.
Ah, gano'n.
nag-emergency off. Minsan kasi kapag ganun, kulang yung service service person.
Tao. Oo.
So, ikaw, d- depende sa anong supervisor kung paano niya lalaruin yung tao niya.
Hmm, ayun.
Kapag, minsan may mga time talaga na gano'n eh, tas walang nag walang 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 nagko-cover sa kanila.
Oo.
So kukulangan ng tao. Kaya kami minsan napo-pull out. Pero hindi kasi kami allowed mag-drive dahil wala kaming class two eh.
Oo.
So pwede lang namin gawin yon, yung gumawa nung, nung mga sick bus.
Oo, class two to. Sick bus, ah.
Mm, at least yun, less na sa kanila yun. Yung tao sana nagagawa nun, pwede pa mag-hassle, mag-hassle ng mga bus.
Pwede na.
So, ganun ang nangyari.
Pero so far okay naman dito. Ah, hmm.
Okay naman. Oo. Uh, mag mag
Oh, masaya ka naman pre. Masaya, nakangiti-ngiti ka eh. Pag nakita kita eh.
mag-aapat na taon na kami dito.
<laughs> Oh, di ba?
Okay naman. Oo.
Saya eh, no?
Ayos naman. Oo.
Ayun, no?
Pandemic job.
Ah, tapos naging ano na, full time.
Unang, ito ang naging unang full-time ko eh, nung pagkalapag ko dito.
Mm. Oo.
After a month lang, nakuha ko kagad to. Kaya, buenos eh.
Oo.
Maraming sasabi, buenos.
Oo, maraming may gusto. Kahit ako nga gusto ko na eh. Yung ganito lang, okay na sa akin to.
<laughs>
Masaya ako dito.
Swerte lang.
Oo, swerte yan lang talaga.
Eh, talaga pag uh, malakas ka mag Ano, ibig sabihin, malakas ka kay Lord.
<laughs> Lord, yan.
Oo, yun.
Mas pag malakas ka kay Lord, tatawa sa'yo si Glenda eh. <laughs>
Nag ano, naku. <laughs>
Ayan. <laughs> Yun, uwi na kami. Ayan, ang taas dito, tingnan nyo. Alam ko na pag nag-snow dito, talagang dadaos-dos ka dito, <laughs> pababa, oh. Ayan, oh. Ah, superstore. Dito kami sa train station. Mag <laughs> manunundo ng mga nanood ng Taylor Swift. Ayan. Ayan. Ganito yung train station dito.
Dito sila bababa. Dito. Ayan. Para kami mag naghihintay sa airport. Ayun oh, yung train. Nakikita ba? Nandun. Nag-train na lang sila Lian eh. Kasi sinarado na yung mga daan doon sa ano, malapit sa stadium. <laughs> Sister ko. Hello. <laughs> Ayan, pakita natin yung mga, ito yung mga costume ng mga nag-Taylor Swift oh. Ayan. Mga Swifties. Yun. Wala pa pala. Balik muna kami sa sasakyan. Hintayin, hintayin na lang namin dito. Medyo malamig dun eh. May hangin kasi, may hangin. Yan. Dito na lang ako naghintay kasi bulusok na yung tao dun. <laughs> Yung mga Taylor Swifties. Yan, mga Swifties nagdadatingan na. Ayan si Lian, no? Lian! <laughs> Ayan. Ayan, nilalamig na kayo. Yun, uwi na kami. Balik Regina na. Yun. Balik Regina, one day in Vancouver. Tama, one day naman. Ay hindi, parang hindi naman yata one day.
thirteen hours.
Oo, parang ten, thirteen hours in Vancouver. Saan tayo ngayon magche-check-in? Air Canada.
Let's go now. I don't have it.
Air Canada. Lobat na kami ni Lian. Check-in. Pwede na ba mag-check-in? Online check-in na kaya tayo?
Can you do that? I need to change.
Mm-mm. Wala nang walang tao eh. Oh, kami yung pinakauna. <laughs> Parang ano ah, parang COVID ah. Ayun no. Sa dulo pala. Ang sa Canada flights eh, no? A B C. Nagkamali na naman kami ng ano, pasok. Ito yung nilabasan natin kanina, no? Mm-hmm.
<laughs> Kanina lang.
Kaganina lang. Akalain mo nga naman, no?
I never tried to go in.
<laughs> Nadali. Yon. four A M. Nakatulog kami ng dalawang oras. Ayan. Kasi sarado yung security kanina. Tapos, magche-check-in na kami. Check-in, tapos security. Yun. Doon sa dulo yung ano. Ah, ito pala Air Canada.
Boarding seven forty-five, gate C thirty liyan. Thank you. Two occupies printed. Yun na. Yan na. Finish. Yun. Ito na yung ano namin, boarding pass. Let's go.
Ano na pala sila ba?